Sana balang araw, Jordan, magkaayos-ayos ulit ang lahat. Kahit para kay Jeremy.
Leon, ano ba? So I take it, hindi maganda yung pag-uusap niyo ni Christy, kaya ka nagkakaganyan.
Ano? Sasabihan mo din ako na dapat hindi na ako pumunta kay Christy dahil wala naman ako mapapala. Oo, wala akong napala. Mas lalo nang tumigas yung puso ni Christy sa akin. Alam mo, dapat talaga kinuha ko na si Jeremy. Tapos umalis tayo ng malayong malayo para hindi na makita ni Christy yung bata. Dapat yun ang ginawa ko.
Leon, yan, amin na yan. May tama ka na kaagad. Hindi makakatulong yan sa'yo.
Ano? Ngayon, isasantabi nila ako dahil buo na yung pamilya nina Christy at Jordan. Hindi ako papayag. Dapat maranasan ni Christy kung paano mawala yung anak niya sa kanya. Hindi ako papayag na gano'n ang mangyari.
Leon, tama na. May tama ka na. Tama na!
Hindi ako papayag!
Baka kung mapano si Ma'am Hana, awatin ko lang.
Dito. Kaya ni Hana ang sarili niya. At hindi yan sasaktan ni Leon. Humihinga lang yon ng sama ng loob niya.
Nay, Usa, paano ho yung kasong sinasabi ni tatay? Talagang hindi na ho ba't matutuloy yun? Aalis si Nanay Christy, sasama niya si Jeremy.
May kasalanan din naman ng tatay mo kasi. Nauna yung kanyang emosyon. Kung sana nakapag-usap sila ni Christy ng mahinahon.
Nay, Usa, kung kayo ho yung nasa kalagayan ni tatay, magiging mahinahon din po ba kayo? Agrabyado ho yung tatay ko, pero ni isa sa kanila ayaw nilang makinig.
Huwag kang magwawala dito. Maririnig ka ng mga kapitbahay.
Wala akong pakialam! Ako may karapatan kay Jeremy, hindi yung Jordan na yon. Dahil ako ang tatay niya! Naiintindihan mo yon?
Tama na!
Ako ang tatay ni Jeremy!
Kumalma ka na! Tama na, Leon! Ano ba? Tama na! Pumasok na tayo.
Ako! Hindi ako papayag!
Upo ka na. Pakalma ka muna. Upo ka muna dyan.